Bakit, Lodge? May ano? Ano yun?
Wait lang, ito pa ito.
Kaibigan, bisitahin natin ang kilalang pansiteria sa Tuguegarao City. Tikman natin ang kanilang orihinal na recipe, ang famous na pansit batil patong. Daanan din natin ang Banga Capital of Isabela at ang landmark bridge ng Isabela. Madadaanan din natin ang the longest river bridge of the Philippines, ang Buntun Bridge. Tara, sama kayo sa aming biyahe. Ang una nating destinasyon ay ang landmark ng Santa Maria, ang Banga Capital of Isabela. Dahil nandito na rin tayo sa Banga Capital, bili tayo ng palayok para may lutuan tayo ng masarap na sinaing sa asin na tulingan. Ayos!
Ayan, ayan, ayan. Binubugbog na yung ate niya. Mate!
Nandito na tayo sa landmark bridge ng Isabela, ang Cabagan Santa Maria Bridge. Sinimulan ng construction noong 2018, proyekto ng DPWH sa pamumuno ni Mark Villar noong termino pa ng dating Pangulong Duterte. Ang halaga ng proyektong ito ay umabot ng 639.6 million. Hanggang ngayon ay hindi pa rin pwedeng daanan ng mga motorista. Tara, silipin natin.
Balik tayo kung pagagalitan tayo. Ah, di ba? Picture lang tayo din, oo. Oo. Ganda, oh.
Tuloy ang ating biyahe. Puntahan na natin ang sikat na pansiteria sa Tuguegarao.
Ano yun? Ito nga. Jeds nga, ito. Yung dumayo po kami ng Tugi para lang mag-Jollibee.
Mga straw natin. Tulog na tulog si Tito Tom kasi puyat.
Nandito na tayo sa Jed's Panciteria. Ganito karami ang dumadayo sa lugar na to para lang matikman ang kanilang famous batil patong. Tara, pasok na tayo. Kain tayo, mangan tayon. Kaibigan, maraming salamat sa panonood. Huwag sana nating kalimutan ang mag-subscribe sa ating munting channel. Thank you. See you again on my next video.